So hello po mga ka-L R T. So update lang po ulit sa ating Pasada vlog. Ito, inaabot na naman tayo ng ulan dito sa S R B. Kasama yung iba nating katoda. Ayun, sa likuran. So ito ulit ang ating protection. So ramdam na ramdam na ramdam tayo ng sigaw ng init ng makina sa ating paa, tas nababasa ng ulan. So talagang pasma tayo dyan mga ka-L R T. Ito po yung buhay ng mga tricycle driver. Ang init ng makina, sabay init ng araw. Kaya ayan, lamig ng ulan. Kaya ang labas niyan, sakit ng kalamnan. Okay, yan. So wala pa lumalabas ngayon. Pahinga muna kami dito. Mamaya pa po labasan nito, mga alas singko. So ayan, si Chong, ayun, nagtatabing. So kamusta po sa mga lugar-lugar ninyo? Kamusta po yung mga ulan-ulan na nararamdaman natin ngayon? No? Yung iba, may sama talaga ng panahon sa kanilang lugar dahil sa low pressure o bagyong paparating sa mga lugar nila. So ayun. Ayun. Oh, mandilim pa rin ng kalangitan, no? Biglang buhos. Wala pang pasero. Yun. Kapag ang ating mahiwagang kapote. Hindi ko na sinusuot to. Ginaganto ko lang dito. Ayan, ayan yung ano niya, setup niya, no? Hindi pa yung rin tabing natin dito sa gilid eh. Malakas yung ulan sa kabundukan, no? Ayun, nandun ang kadilim, ano? Part ng sobrang dilim sa may kabundukan ng bayan ng Tanay, sa barangay Sampaloc. Oh, dilim eh. Time check. Kita natin bare, yung mga papel sinipin natin, baka babasa. Sa iba te! Tricycle! Sa iba! So hindi sa sa atin eh. Naghintay ng ano nila, estudyante. So thank you for watching mga ka-L R T. Ingat po sa lahat ng God bless.